Hello Ben, gutom ka ba? Oo, gutom na gutom ako na kaya kong kumain ng buong baka. Pipiliin ko na kung ano ang gusto ko ngayon. Tingnan natin ano ang nasa menu. Oh, honey jelly. Hindi ko pa ito nasubukan dati.
Oh, wow! Magandang pagpili, Ben. Magsimula na tayo. Oo, gagawa ko ng honey jelly na may chocolate crispy balls. Napakasarap nila. Tingnan mo yan. Meron ako nito sa gatas, puti at dark na tsokolate. Ayos! Subukan natin ito sa puting tsokolate. Masarap. Napakasarap ng lahat ng mangkok. Masarap. Ngayon, may naisip akong magandang ideya kung paano ko mailalagay ang mga mangkok sa bote. Magiging masaya ito. Oo, ipapadaan ko ang mga mangkok sa slide. Magiging sobrang saya nito. Tingnan mo kung gaano kaganda ang bagsak nila diretso sa bote. Nakakatawa talaga. Kailangan kong punuin ang buong bote ng mga chocolate balls. Naging matagumpay. Oh, mahusay na trabaho. Mahal. Kaya nagpasya akong gumawa ng jelly gamit ang mga lemon. Sobrang nakakapresko nila. Maraming limon. Tingnan mo kung gaano kaliwanag at kasariwa ang limon. Hindi ko matiis. Oh, masyado silang maasim. Okay, chef, ano ang ginagawa mo? Siyempre, meron akong pinakamagandang ideya. Magkakaroon ako ng jelly na may marmalades. Meron akong malalaking marmalade bears at sa isang hindi madaling galaw, ang mga marmalade bears ay napunta sa bote. Tingnan mo, ayan na. Ngayon ilalagay natin ang ulo ng marmalade bear sa ibabaw. Ang marmalade ay napakasarap at malambot. Ngayon kailangan ko ng pulot. Ibuhos natin ang pulot sa lahat ng marmalade bears. Maraming pulot para mas sumarap. Siguradong magugustuhan ni Ben ang ideya. Mahilig siya sa marmalade. Ganyan lang, halos tapos na.
Dinala ko ang aking homemade na pulot. Gustong-gusto ito ni Ben. Personal kong inaalagaan ang bawat bubuyog sa apiary para makuha ang perpektong pulot sa huli. Chloe, ano ang naisip mo? Wow, ang sarap niyan, Lola. Pero gusto ko rin gumawa ng cool na jelly na may pulot. Kaya pipigain ko ang pulot mula sa honeycomb.
Kinuha ko ito mula sa apiary ni Lola. Masarap ito. Maglagay ng ilang honeycomb sa garapon. Oh, ang sarap din nila.
Chloe, ano ang ginagawa mo? Pulot? Ayos, tapos na ako. Sinaray ko na ang bote. Naging maayos. Ngayon, kailangan kong i-freeze ang lahat para maging kaakit-akit ang jelly at maipiga at ma-stretch.
Mas maraming pagyayelo. Ngayon, hindi ko na kailangan ng spray. Paalam.
Hoy! Bakit hindi ko ito maitapon? Ay, hindi. Nakadikit ito sa kamay ko. Pasensya na, Lola. Oh, ano ito?
Oh, Arnakil. Para sa Kristo, hanap pang ferishing. Ha? Pero hindi gamit ang aking mga kamay. Well, matutunaw din siya sa kalaunan. Sige. Samantala, handa na ang jelly ko.
Well, handa na ang chef, handa na rin si Lola, at pati si Chloe ay nagawa ang gawain. Kailangan na lang pumunta para sa pagtikim. Ben, subukan mo na! Wow, ang galing! Mayroon akong tatlong buong honey jellies, pero isa ay may lemon. Ew! Oh, at mukhang kakaiba ito. Anong klaseng mga mangkok ang nandyan?
Dapat nating subukan. Alisin ang takip at subukan. Masarap. Mga mangkok ito ng tsokolate, pero lahat ng kamay ay puno ng pulot.
Well, masarap din iyon. Ngayon, subukan natin ang lemon honey jelly. Buksan mo ito. Pinipiga. Oh, ang asim! At sino lang ang nakaisip na gumawa ng honey jelly na may lemon? Napakaasim. Hindi makain.
Oh, natitira na lang ay subukan ang huling jelly. Ito ay may marmalade bears. Tignan natin ang lasa. Ang sarap. Talagang gusto ko ito. Siguradong ibibigay ko ang panalo sa Chef's Jelly.
Oh, ikaw ang panalo. Siyempre, akin ang tagumpay. Walang duda dahil isa akong professional na chef.
Ang dami sa menu pero ayoko ng kahit ano. Oh, tama. Gusto ko ng sorbetes. Gawan mo ako ng sorbetes.
Wow! Magandang pagpili, Ben. Maraming alam ang lola mo tungkol sa masarap na sorbetes. Hindi na nila ginagawa yon. Kailangan ko ng mga presa. Pitasin ko ito mula sa aking hardin sa umaga. Ibuhos ito sa blender. Ngayon, hinahalo na natin ang lahat. Lumabas na sariwa ang mga presa. A personess as we hooper ng sorbetes, syempre, nens we partners ay sorbetes magaling. Sige, may nakalimutan ako? Ah, tama. Kailangan kong magdagdag ng sariwang gatas. Magbuhos ng kaunting gatas sa bawat hulmahan. Magiging masarap ito. Magdagdag pa ng kiwi, syempre. Hiwain ang kiwi at gadgarin ito ng 3 beses. Ganyan lang. Ngayon, pantayin natin ang kiwi sa mga hulma. Ngayon, tiyak na handa na ang sorbetes. Kailangan na lang ipasok ang mga stick. Tada! Wow, Lola! Nagawa ko na ng ice cream sa anyo ng mga roll sa isang espesyal na board. Napakalamig nito kaya magyayelo ang lahat dito. Ibuhos ang kaunting gatas. Ngayon, kaunting Fanta. Magbibigay ito ng magandang kulay at lasa ng berry. Isa itong mahusay na inumin. Sapat na ang buong bote. Masarap. Ibuhos mo lang ng ganyan. Ngayon, magdagdag tayo ng mini Oreos.
Napaka-chocolate at masarap na mababaliw si Ben. Kailangan na lang ihalo ang lahat sa isang masa gamit ang dalawang talim. Oh, oo, ganyan lang. Sige. At ito ay perpekto. Kita mo?
Oh, wow. Ang galing, chef. At si Lola ay may napakagandang ice cream. Wala pa akong nakuha.
Paano ko gagawin ng ice cream? Pero bakit ko pa ito lulutuin? Pwede naman akong bumili ng ice cream sa tindero ng ice cream.
Hoy, hello. Isang ice cream ang kukunin ko. Sige, gagawin na ito. Heto na. Mukhang napakasarap. Sana maipakita ko kay Ben.
Paalam! Ang cute ng ice cream. Handa na ang lahat. Chef, natapos mo na rin ba?
Halos tapos na. Ang natitira na lang ay i-roll ang mga ice cream roll at ibuhos ang strawberry syrup dito. Maraming strawberry syrup. Ilagay din natin ang mga blueberries sa ibabaw. Bagay ito sa ice cream. Handa na ang lahat.
Wow, malikhaing paghahain ng ice cream. Well, chef, handa na rin ako. Nilagay ko ang ice cream ko sa plato at pinalamutian ng strawberry.
Dahil lahat ay nakagawa na ng sorbetes, oras na para ipakita ito kay Ben bago matunaw ang sorbetes. Subukan natin ito.
Ang lahat ay mukhang napakasarap. Itong ice cream cone at napaka-cute nito at mukhang normal. Pero tingnan mo ang mga roll na ito. Simulan ko na nga.
Sige, suriin natin ang lasa.
Mayroon itong napakakaya ay ang lasa ng berry at ang Oreo Crunch ay mahusay. Ngayon, subukan natin ang ice cream mula kay Lola. Oh, cool. Mukha itong pakwan. Pero lasang strawberry.
Napakasarap, pero malamig. Oh, okay, ang natitira na lang ay ito. Mukhang napakaganda at kakaiba. Subukan natin.
<laughs> Ito, pinaka-perpektong ice cream. Gustong-gusto ko to. Oh, ito ay mahusay. Ito ang tiyak na panalo. Oh, talaga. Salamat, kuya. Ang ice cream ko ang pinakamahusay. Hindi pa ako sapat. Ano pa ang posible dito? Oh, nahanap ko na ang pinakagusto ko.
Gumawa ka ng scrambled eggs para sa akin. Naghihintay ako sa iyong recipe. Wow! Kaya kong gawin yan! Tinuruan ako ng nanay ko kung paano magprito ng itlog. Kumuha tayo ng itlog at basagin ito gamit ang kutsilyo. Hoy, bakit hindi ito gumagana? Kakaiba. Masyadong matigas ang itlog.
Sa totoo lang, hindi ko alam. Lahat ay nagkakagulo dito. Ganito, gumagana na. Ngayon, ilagay ang pula ng itlog ng hiwalay sa kawali.
At ibuhos ang puti ng itlog ng hiwalay. Sige, magdagdag ng ilang gulay o magiging mahusay ito. Siguradong hindi makakayanan ng itlog ang martilyo.
Ano? Pero, paano nangyari iyon? Dapat nabasag ang itlog. Oh, chef! Nababasag ba ang mga itlog mo? Oh, walang problema! Kailangan ko ng croissant. Gustong-gusto ng lahat ang croissant. Hiwain ang croissant pahaba at itabi. Yeah, yun. Kunin natin ang keso na may amag, syempre. Meron itong kahangahangang aroma. Sumasang-ayon ka ba sa akin?
Oh, wow! Ano ito? Saan ito nanggaling?
Oo, tama ka, kakilakilabot. Chef, ano ang niluluto mo? Oh, ang baho, pero hindi ito makakaapekto sa pagluluto ko. Magwiwisik ako ng pritong itlog ng ilang buto ng linga at maglalagay ng perehil.
May naaalala ka ba?
Oh, ano yan? Oh, hindi, chef. Tama na. Itigil mo na. Pwede mong tanggalin ang keso. Mabaho ang amoy.
Kasi simpleng kaiwans, ay hindi maiintindihan ang buong masarap na halimuyak. Tiyak na ma-appreciate ito ni Ben. Kadkarin ang keso sa croissant, sapat na iyan.
At ngayon, babasagin natin ang itlog. Ganyan lang, ihagis natin ito at basagin ang shell ng perpekto gamit ang kutsilyo. Ang itlog sa croissant. Magaling.
Ngayon, kailangan natin itong ilagay sa oven ng ilang sandali. Ayan na. Ngayon, hinihintay natin itong maluto ng buo.
Oo, mukhang masarap pero mas madali ito para sa akin. Handa na ang aking scrambled eggs. Si Ben na lang ang kailangan tikman ito. Wow, Lola, ang galing ng scrambled eggs mo. Kakainin ko sana ito. Well, naisip ko ito. Siguradong kaya kong basagin ang itlog gamit ang dinamita. Ilalagay natin ito at maghintay.
Tiyak na tinutukso ako ng itlog. Wala man lang bitak ito. Hindi ko magawa ang scrambled eggs. Ano ang gagawin ko?
Oh, baby, hindi ko alam. Chef, kumusta ka? Ayos lang. Hinuhugot namin ang croissant na may itlog.
Masarap! Handa na ang lahat. Well, dahil lahat ay naghanda ng putahe para kay Ben, maliban kay Chloe. Chloe, huwag kang umiyak. Baka pahalagahan din ito ni Ben. Tara na sa pagtikim.
Oh, oops, tara na. Oh, inaasahan ko ang masarap na tanghalian. Bakit may itlog lang na nakahiga dito? Ito ay kakaiba. Nilaga ba ito? Hoy, hilaw na itlog ito. Chloe, nagpasya ka bang lokohin ako? Hindi ko ito mapapatawad. Blah, siguradong hindi ka mananalo. Sige, ano ang susubukan ko ngayon? Mukhang masarap ang croissant. Subukan natin ito. Yak! Ang baho! Sige, tatakpan ko ang ilong ko. Baka makatulong ito.
Ang kasuklam-suklam na bagay. Ang keso ay napakasama. Ayoko nito. Ble, ble. Hindi. Panahon na para sa huling scrambled egg. Oh, mukhang masarap. Sana masarap din ang lasa nito. Tanggalin natin ang isang piraso.
Oh, hindi ko ito makain gamit ang tinidor at kutsilyo. Bakit pa nila kailangan ang mga ito kung may kamay ka naman? Sige, napakakumbinyente kumain gamit ang kamay at napakasarap. Gusto ko ito. Lola, panalo ka!
Astig! Oh, salamat, mahal! Talagang pinahahalagahan ko ito.
Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Isulat sa mga komento, aling putahe ang pinakagusto mo? Hanggang sa muli.